Okay, so paano ba gumawa ng Facebook page para kumita tayo ng pera sa Facebook page natin? So yan ang tutorial natin for today.
Okay, so ang unang-una mga guys ay pupunta tayo sa Facebook apps ng ating mga cellphone. And then tap natin yung tatlong linya sa taas. Ayan. Then punta tayo sa My Pages. Hanapin natin yung pages. Ayan, then click natin yung pages na yan mga guys. Ayan. Then punta tayo sa create. Yung may plus sign. Ayan. Then click natin yung get started. Okay, ayan. So what do you want to name this page? Ano daw yung gusto mong maging pangalan ng Facebook page mo? So ilalagay natin kung ano yung gusto nating pangalan ng Facebook page natin. Halimbawa sa akin, RASKI TV or RASKI Vlog. Ayan. So itong Facebook page ko na ito mga guys, pwede niyo i-follow sa inyong Facebook. Pwede niyo i-follow ang Facebook page ko na ito. Ayan. So pag na-click niyo yung next, ito yung lalabas naman ulit. Which category best describes these pages? Ayan. So ilalagay niyo kung anong category ng pages or page na Facebook page na gagawin niyo. Lagay niyo lang personal blog. Ayan, personal blog. Kung naga-tutor na rin kayo, pwede niyo rin ilagay yung tutor and teacher. Ayan. Then click niyo yung next. Ayan. Do you want to add an address? So iiwan muna natin ito para pwede naman natin ito ilagay pag natapos na natin ito. So click niyo lang yung I don't want to add an address. Ilagay niyo ng check yung box. Ayan. Then click niyo yung next. Ayan. Do you have a website? I-click niyo lang yung I don't have a website. And then next. Okay, ayan. So click natin yung circle. Profile picture. Para lagyan natin ng profile picture yung Facebook page natin. I-click lang natin yung bilog. Ayan. So maglalagay tayo ng Facebook profile page. Ayan. So click natin yung save. Ayan, then done. Lagyan muna natin ng cover photo. Ayan.
Click save. Ayan, then done. Meron na tayong profile sa ating Facebook page at cover photo. Ayan. So, ila-like natin yung page natin. Like your page. Ayan. So, ngayon meron na tayong Facebook page mga guys. So, ganun lang kadali gumawa ng Facebook page para kumita tayo sa Facebook. So, maraming salamat mga idol.